Ayun, salamat nga pala boss sa subscriber natin. Naka 1,500 na tayo. Kulang na lang tayo uli ng 1,500 para iparapol natin yung GD10 natin, boss. Oo, true live yun. Irarapol ko para pag nairapol natin, may makakuha ng GD10 mga bossing. Yun ang free ko sa inyo para sa mga nag-subscribe talaga at saka nagsusubaybay dito sa Grailfox 8.
Hey guys, this is Brian Mendoza and welcome to Grailfox HD.
Ayun mga bossing, bali good news para sa inyo tsaka para sa akin. Nag-decide ako na maglagay tayo ng live para sa tutorial natin mga bossing. Kasi napakaraming nagtatanong tsaka maraming nagko-question about doon sa kung ano yung gagawin natin sa mga gamestick at tsaka mga gamebox natin. So, ang ginawa ko na lang is maglagay tayo ng live tuwing Friday 10 PM hanggang 12 PM para masagot ko lahat kung ano yung gusto nyong itanong o pa-tutorial para kung paano natin gamitin talaga na fully ma-utilize natin yung ating gamebox tsaka gamestick. Boss, bali kasi nahihirapan na akong sagutin lahat ng mga comments nyo doon sa YouTube channel ko. Kaya nag-decide ako na sagutin na lang kayo sa live mga <laughs> bossing. Patong-patong na kasi minsan hindi ko na nasasagot. Eh, although tinatry ko lang talaga boss na sagutin lahat kasi nakakahiya naman sa inyo mga boss. Nga pala, 1,500 subscriber na tayo mga bossing. Salamat sa inyo boss sa pag-subscribe nyo. Gawin nyo pa rin, mag-aya kayo kung yung mga meron pa kayong kakilala na gustong matutunan yung gamestick at saka gamebox natin. Makakainam boss na mag-subscribe kayo. Yes boss, kasi halos every 3 days mag-upload ako boss para magkaroon tayo ng knowledge about yan sa gamestick tsaka sa gamebox. Kaya tandaan nyo na lang mga boss, Friday 10 PM to 12 PM meron tayong live. Tapos magtanong na kayo kung ano yung gusto nyong itanong mga bossing ha. Yun na lang ang gagawin natin. Salamat mga bossing ha. Thank you, God bless, and paalam.